Charan! Hindi siya sobrang laki ah.
Pati ano to?
Sana ma ano.
Pinto? Ay, wala kahoy.
Sana mag-enjoy kayo.
Charan! Sana mag-enjoy kayo.
Thank you.
Charan!
Salamat.
Kuya Fred.
Thank you.
Yun, no?
Sarap po. With daing.
Good morning mga ka-dragon! Ayan, kumusta kayong lahat? And for today's episode guys, syempre nandito ulit tayo sa farm. Yan, ah, uh, bali, uh, last day na nila bukas guys. Layasan na nila tayo. Ayaw nila, ayaw na nila sa amin <laughs> guys.
<laughs>
Parang ano ah, parang, parang hindi namin matanggap guys ah.
Naiyak tuloy Hanti Paseng. <laughs> Naiyak tuloy Hanti Paseng.
Oh, dahil ano, uh, dahil patapos na rin naman sila at mm, uh, siguro konting ano na lang, may mga i-retouch lang na konti.
Ah.
Siguro kaya na rin ang Tiligaya yung di ba ante?
Oo eh.
Dating karpintero yan eh.
Siya ang karpentero ng bahay nila.
Karpintero ako sa bahay namin
So ayun mga ka-dragon, uh, mamaya ay i-rebuild din natin yung ating na-expend na ating na uh, gastos dito sa kubo, yung expenses natin lahat para naman may idea kayo kung magkano ba yung inuubos na ganitong klaseng kubo.
Ano?
Parang hindi naman na siya kubo, parang naging ano na siya,
eh.
Bahay.
Bahay ko.
bahay na mansion.
Bahay na kubo.
Para kung gusto niyong pagawa.
Bahay kubo mansion. So ayun mga ka-dragon, dahil maghiwa-hiwalay na kami, kami ng aming mga boys. <laughs>
Ala, naiyak si Albert! <laughs>
Ang bali ang kasama namin dito guys, si Kuya Efren, si Kuya Tuknoy, tsaka si Albert.
Albert.
So ayun mga ka-dragon, may pa-surprise kami sa kanila guys.
Are you ready? <laughs>
May pa-bonus tayo!
Yay!
So ayun mga ka-dragon, sana uh, hindi naman siya sobrang lakihan. Ano lang yung sana kahit paano maging happy sila sa sa iabot namin sa kanila guys dahil iiwanan na nila
Sapat lang.
Tayo
kami.
Lagi ano kaya?
So ito guys, sa bibigyan natin kay Kuya Efren, kay Albert, tsaka kay Kuya Tox.
Contestant number
Charan!
Ay, magbigay pa kayo eh ng ano, para sa pinto.
one! Contestant number one!
Ah? Hindi, ah, syempre tapusin pa yan.
Oo eh, pinto nyo pala yan eh, para <laughs> hindi na makatulog.
Hmm. Oo.
<laughs>
So yung mga ka-dragon, abot natin sa kanila.
Sana dito eh. <laughs>
Para yung nalalabi nilang isang araw bukas, ma ma-happy sila.
Tapos. Masave nila.
Tapos na nila.
Charan! Hindi siya sobrang laki ah.
Pati ano to?
Sana ma ano.
Pinto? Ay, wala kahoy.
Sana mag-enjoy kayo.
Charan! Sana mag-enjoy kayo.
Thank you.
Charan!
Salamat.
Kuya Fred.
Thank you. Thank you po.
Yun, no?
Ang mababait ng mga ano, manggagawa.
Sa mga
Manggagawa.
Dahil dyan,
sa mga gusto magpagawa guys, ayan, tumatanggap sila ng ano,
Wala ko sana trabaho, ako na lang sa may bakod eh.
manang. <laughs>
Hindi ko kaya.
si Pan nga sana si Kuya Pio.
Kadami mong anak.
O nga, kaya ko ang bakod na yan eh.
So ayan. Ah, happy happy kami dito sa ginawa nila at dito sa outcome ng aming kubo. Yan, sobrang sobrang saya namin kasi ilang isang halos isang buwan din kami nagsama-sama eh na nag nagsama-sama sa pagkayas.
Sa kwan sana, sa, ay sa Lunes, ay oo, sa Lunes. Oo. Wala kayo, oo. Isang buwan, isang buwan nag-ayos
Isang buwan na.
Oo.
sila.
Nahawakan namin lahat ng kawayan.
Tapos tapos basta na lang kami layasan. Paka-housewarming tayo guys sa Martes.
Oo. O, hindi ka pala makauwi.
Ay, balik kang pari mo to.
Hindi, magbakod ka muna.
Tok, tuloy, balikan pa mo yung pinto.
Oh, pwede daw siya daw magbakod, oh. Hindi pa man siya mag-uwi.
Hindi ka mag-alis? Kahit kayo ni Joe.
Joan, Joan, babalikan mo
Oo.
Dalawa kayo ni Jok.
kay Tok yung pinto.
Gawin mo, ay, ay, nagpabili kami ng kwan.
Oh. Dalawa niliyok ito eh.
Magbakod daw sila daw ni Jok Jok.
Hindi pwedeng walang kwanto, bakod ay kwanto, pinto.
Pinto.
Ito ah.
Oo. Lagyan ng pinto talaga yan. Dito din. Walang pasok ba naman dito eh.
So, ayun mga ka-dragon, bali yung aming lunch na naman. Ay, masusurprise kayo.
Favorite! <laughs> Ang aming favorite.
<laughs> Walang bago.
Leddeg na naman.
Suso!
Pero ngayon ay, ano naman siya, ginataan.
Ginataan.
Ginataang ige. Ito guys ay nakuha kahapon nung anak ni Kuya Efren dito. So binili namin siya, sampung piso ang isang cup noodles. Para naman may pangbaon sila sa ano, school. Siyempre, haluan natin yan ng dahon ng kalabasa. Ay, dahon bulaklak.
Ang kanang ulam sa Antiligaya. Sabaw lang, ang tino.
So sa isang araw guys, magpapahako. Housewarming na tayo.
May bisita daw sa Antiligaya. Ligaya?
Punta daw sila Kuya Allen.
Punta sila?
Anong sabihin mo kay Kuya Allen?
Ah, magdala sila ng kuan.
Anantay?
Magdala sila ng ulam natin.
Na?
Uh, sugpo, alimango.
Ara?
Bangos!
Patay ka Kuya Allen. Tinukahan ka na ng Antipaseng.
Basta kwan na ha, luto na. Joke.
Sabi ni Kuya Allen, ah, wag na lang magpunta ah. Kadami yung ano ah, request ah. Buti sana kung mura.
Bilhin daw ni Peng.
Ito eh, dami pera eh. Dose. <laughs> Hanggang ngayon may dose ka pa rin.
Wala, wala na yung dusi, ante, no?
So, ayan mga ka-dragon, natikan na natin yung ating igi. Gusto kasi ng Antipasing nalatikan para dire-diretso na, na daw ang kain. Sul- magsultop ka na lang. Ayaw niya yung mag ano pa.
Paano eh, wala mang pagkagat.
Ay mga ka-dragon, check natin yung luto ni Tita Pasing. Sarap po. With daing. Wow. Mangan tayo manang guys.
Oh, na naman nagtugaw.
Huwag niyo na, saglit din eh. Kunin na rin tugaw ko. Bisinak talaga.
Wala, nakauwi na kaya sila Sir ano, Angelito? Madandan na aga na.
Pero Angelito, nakauwi na po ba kayo? Sana i-safe ang inyong ano, travel.
Sa may hinang nilalang bikers, yan, ingat po kayo sa inyong pag-uwi. Sana makarating kayong safe.
Hindi yan din daw eh.
Guys, si ano oh?
Sir, kasyang-kasya, sir.
Kunwari.
Oh, thank you.
Yeah, Ma'am Carmen.
Kunwari, nag-shoot kayo. Tawa mo siya.
Bagay na bagay ah, pwede yung pang beach.
Siya na yung pula ay.
Ayan, ay, natakpan.
Eh.
Si Brownie oh.
Shoot na. Pwede ah, parang mahangin.
Papa.
Dito yan guys natutulog si Brownie.
Malamig. Nakacycling man ako. Pwedeng tanggalin.
Bulo din lang mo.
Sabi nila guys, sa wakas after two hours makakain na naman <laughs> sila ng Leddeg. Leddeg na naman.
Ganyan na ganyan din yan sa bahay.
Adobo, ay, adobo ginataan.
Ginasamantala kasi namin sa Makalawa kasi wala nang Leddeg.
Kaya nga.
Pagdato na yun sila.
Binaararo na ni Kuya Efren.
Dapat nagkuhan na si Budang.
Matula si Kon dito.
Sinte.
Hindi.
Hindi.
Doon ka na magharap sa bintana. Doon mo na ihagis yung pinagkuhanan mo.
Manay.
Para mabunga.
Saka ito magtiduti na eh.
Nakita natin Christian, madami daw Leddeg doon pala. Pwede pala.
Maulam kayo ng ganyan na.
Sarap nga eh.
Paborito. Tanglad ng katabat ko to.
Hmm?
Tanglad gata lang.
Tapos luya, no?
Hmm.
May luya.
Mas masarap pa sa lokal tayo, no?
Ganyan din sa blessing.
Ha?
Ganito rin sa blessing, iba-ibang luto na.
Hindi ah. Padaan niya po ito sa gilid eh.
Pinapatisan.
Nakuha na yan, di ba?
Pinapait,
Ayan.
Kanya-kanyang pisto lang doon sa gilid.
pinapait ang Leddeg.
Na, wala malili. Wala malapit.
So ayun mga ka-dragon, bali bibili tayo ng ano.
Kumuha mo nito.
Ito yung labong na, ay labong. Ito yung tawag dito ay patong.
Ito bagsak yan. Oo.
Baka makabagsak ng bahay, di na lang, oh.
Malayo na. Malayo na.
Dito nang tayo, oh, dito nang tayo.
Ito na po, oh. Diba?
Oh.
Oo, na oh.
Baka makaano tayo ng bahay dyan eh.
Kaya nga.
Baka, ano ba ito?
Patong na kawayan, tawag dito. Yung diretso siya na halos walang tinik.
Eh, dito na dito na magulay.
Doon oh, yun oh, doon oh.
Isa.
Dalawang mga joke. Atin yun, natangkon.
Ibaba mo sana to, oh.
Para mahila.
Para mahila.
Te, tagay mo yan oh, para mahila.
Ito, oh.
Ano tayo magkain, James? Mas na.
Oh, may kwan oh, may la- rabong.
Saan?
Kinakain ba ang rabong nito?
Hindi ba sa'yo rabong?
Patong.
Huwag mo patamaan yung balat yan. Ang taga.
Doon, ante.
Tatlong klase na yung ating ano ah. May kawayan, may bayog, may patong. Ayun mga ka-Dragon Ball, nagpapalagay na kami ng ano, screen sa bubong. Kaya lang nabitin yung ating order. Hindi nagsakto. So ayun mga ka-Dragon Ball, ito pala yung ating nakuhang ano, patong na kawayan.
Nabanlog kami guys. Nagpukan pa to.
Ginasangitan namin tong patong.
Ay na, nagrigat gaya magala ya. Uray na, nabusa na, di pigsam. <laughs>
Parang mga lalaki eh.
Ah, Diyos ko. Iba ang lakas ng lalaki eh. So ay mga ka-dragon.
Ang aming naubos na expenses.
So ayun mga ka-dragon, ayan. Ah, uh, i-reveal lang namin guys yung aming naging expenses dito sa kubo. Medyo talagang mabigat siya guys. Ah, uh, pero sobrang saya naman namin dito sa naging kinalabasan ng aming kubo. So kahit ginastusan namin siya, happy pa rin kami kasi yun, maganda siya. So ayun mga ka-dragon, bali ang aming ginastos dito sa aming kubo ay nasa one hundred ten thousand. So uh, hindi na kasama doon yung mga ginastos namin sa pagkain, sa merienda. Bali yung sa materialis lang yun, sa labor. Yan. Bali, ano siya guys, uh, maganda na rin, yung one hundred ten mo pala, maganda na yung magiging kalab, kina, magiging, uh, maging, magiging kinalabasan ng iyong bahay.
Kinalabasan.
So yung mga gusto magpatayo ng uh, rest house, yun guys, uh, may idea na kayo kung magkano yung ano. Pero itong aming ano kasi ang sukat nito ay medyo malaki, nasa sixteen by sixteen yung that yung ano niya floor, floor area.
Oo.
Uh, medyo nag-extend kami ng konti gawa nung aming kusina. Uh, baka ano din yung kusina namin, siguro nasa three by three meters. So ayan mga ka-dragon, uh, gusto lang namin magpasalamat syempre sa mga tumulong para matapos ng matiwasay ang aming kubo. Yan, kay Sir Willie Mendoza. Yan, thank you so much po.
Thank you po, Sir
Thank you po, Sir
Kay Ma'am
Willie.
Willie.
Loida uh, Van Orden and family, thank you so
Thank you, thank you po.
Thank you so much po.
much. Kay Ma'am Evelyn Dison, yan, thank you so much po. Kay Ma'am Jenny Park from Korea, yan, thank you so
Thank you
Thank you, thank you
much.
po.
Kay Sir Lito Ka, uh, Cades, kay Ma'am uh, Eva Valdez ng, ng Morong Rizal, yan, thank you
po.
Thank you
so much
Yan, thank you, thank you
so much
po.
po.
po sa inyong mga tulong.
Yan, napakalaking tulong talaga ito guys sa amin. So ayan, gusto rin po namin magpasalamat kay Sir Elmer uh, Dalet sa kanyang uh, nag, magpa, magdo-donate daw po siya ng dalawang solar dito.
Sa solar. Yan! Thank you so much
Yan.
Yes, maliwanag na dito sa aming farm.
po! Liliwanag ang aming kubo.
Pwede na kami magtayo-tayo ng mga tent-tent dito pag nag-overnight kami. O sana mag maki-join kayo sa amin dito <laughs> guys. Kaya sa mga gustong ano, mga gusto, ah, sa mga gustong mamasyal dito sa aming kubo, so open na open po kayong lahat guys. Ang ating C R guys, to follow na lang yon kasi si kuya ay kailangan niya nang bumalik sa trabaho. At saka wala pa namang mag-check-in, kaya sa backer, backer. <laughs>
Yes, yung kalawangan na yun. Oh. Yan, pwede dyan.
Kaluang yung bundok.
Kay G J, pisto ni G J, kay Auntie Ligaya.
Oo.
Sa akin, kay Auntie Pasing doon.
Bihira naman ako kasi ah.
Oh. Diba? Maluwag yung aming C R.
Sikapan.
Magpapatayo na tayo ng C R sa mga susunod pa. Basta pag available na ulit si Kuya. So, ayun guys. Uh, hanggang dito na lang po ang aming episode for today. Thank you so much po. We love you all guys.
God bless po sa inyong lahat.
Yan, thank you so much po sa lahat ng tumulong sa amin at sa lahat ng mga hindi nag-skip ng ads at uh, panunod ng aming YouTube channel. Yay! Tapos ang kubo namin!